Maayong buntag, guys, naa tay flex nga unit, guys, nga Daewoo. Kanang isa, guys, is 420 o 350. Bakante na siya, guys, bisig ganahan mo mo-apply diri, guys. Tama dito, guys. Oh. Kay kani isa huo. Bakante ni siya, guys. Okay guys, sa mga katong nangutana kung unsay kalainan sa 420 ug 350 nga Daewoo Novus 350 ug 420. Mao siya, guys. Atong sudlon ang kada usa nila. Mao ni ang 350, guys. Makita nimo siya. 3 sa side sa oy giwala man, guys, ang iyahang kuan. Nakatatak diri sa kilid. Pareha ni sa 420, guys, pa. 420 base. Ug ato ni siyang sakon. Good morning, nakalainan. Oh, ang kuan, guys, ang 350 sa ang kambyada. Mo siya, guys. Kita ninyo, guys, nga isa rin switch. Range lang ni siya, guys. Range lang ni siya. Oh, ang kalainan sa 420, guys, ato tong tanawon ni pikas. Okay guys, ato tong tawon. Kasi kalainan. Single na siya. Kaning 420. <clears throat> Simura ni sila kuan din ang iyahang sa boom, guys. Nasa center. Ano siya, guys, center. Simura siya dambox pero gi-extension na lang na siya, guys, ang 350. Kanay lapad lang siya pud ni kay dako-dako na siya 420. Ang mao ni siya, guys, ang sa 420. <clears throat> Oh, di simura siya og kuan cabin sa display sa iyahang instrument panel ug dashboard. Di lang ta nagka-diferensya, guys, sa iyang kambyada. Bali double ni siya, guys. Makita ninyo. O ni siya ang range. Din ang splitter. Double ni siya, guys. Then ay ang kalain po guys is kani siya is 8 speed lang ni siya. Oh, makita ninyo, guys, 8 ra ni, 8 ra ni siya. 8 speed. Kato dai siya, guys, 10 speed tong 350 kana, 10 speed to. Ako lang i-flex, guys. Kalimot dai ko. Sige, sako na to usab. Ano siya, guys, is 8 speed double splitter, range in splitter. Ug atong lantawon usab tong 350, guys. Oh, mao ni siya, guys, single lang, range lang na siya. Ay, ako lang i-flex, guys, kay giibot ang kuan dre, manual guide niya. 10 speed ni siya, guys, ako lang i-flex. Ug mao na siya, guys, okay na. Oh, okay. Ora to, guys, ug daghang salamat.